Kay maayong gabi sa inyong tanan mga boss, sa mga nagmata pa maayong gabi, sa mga tulog na, good night sa inyong tanan mga boss. Okay, ang result karon sa 9 PM draw 014. So sa nakakuha sa ato ang pair na 14, target ang ato ang pair na 14, no. So 14 lang ato ang nakuha. Ang atong pahabol ganiha sa 9 PM, so wala, layo ra kayo mga boss sa atong pahabol ganiha sa 9 PM, no, para sa 9 PM draw. So kung nakakuha mo ani mga boss atong last og nakapamares mo, congratulations sa inyo ha mga boss ha. So karon ang ato ang mga kombinasyon ganiha mo ni mga boss, oh, ang ato ang gipamari sa 14 na pair nato kay 145, 142 ug 143. Ug duna tay eskalera na 102. So giligasan ta, no, naabot tay 956. Kini 956 mga boss, ang iyahang shadow kay mo ni siya, no, 401. Mo na iyang shadow mga boss, 401 or 014. So gishadow niya ang ato ang combination na 51, 561, 956, no? Gishadow lang ni Lolo. So ato ang nakuha mo na last to. Kung naka-pick mo na sa last to mga boss sa ato ang 14 ug nakapamares mo 0, congratulations sa inyo mga boss. Karon mag-advance na pud taghatag advance regalo o special combination o partial combi. Tulo na lang niya atong ihatag karon mga boss, no. <laughs> Nag-anam-anam na tag kay abawas og ganang mga combination, no. Tulo na lang ating ihatag karon advance regalo, partial combi o special combination. Mo na lang atong ihatag karon mga boss. So ato na sugdan, no. Kuan ni mga boss sa advance ni ha para ugma ni sa Friday o bulan sa September 13, 2024 ha, ang ato ang advance ni mga boss. Okay, baliki gihapon ninyo mga boss ugma ganahan mo kani. Sa nakalasto lang ha sa 41, congratulations sa inyo ha kung nakalasto mo ana, target ato ang last na 41. Lahi lang atong pamares, no. Kamo kung nakapamares mo, gaingon man ko sa inyo ha kung na may pamares anang kombinasyon ha sa atong pairing. Congratulations sa inyo kung nakapamares mo og 0. So kani ugma baliki gihapon ninyo mga boss ha. Ugma ato ang wala ni kagawas karon adlaw 460. Kaning 460 baliki gihapon ninyo ugma.
460 kay nagsige nagpakita sa guide ang 460. So apat kani pong kuan 582 sige po ning pakita. So ugma pohon balikin ninyo sa mga ganahan lang, no, sa mga ganahan lang mobalik ani, balikin ninyo. Ang ato ang pamintin, remind lang nako ang atong pamintin ha. Ang pamintin nato, <clears throat> wait lang, explain na nako sa inyo mga boss. Sige pakita ni sa ato ang guide mga boss. So akong i-advance sa inyo karon na remind basin ganahan mo, nagsigig pakita sa guide. So kung ganahan mo ana mga kombinasyon na, respetarin ninyo og mapuhon, no, sa mga ganahan. Kato lang mga ganahan ha, mga ganahan mo patadana kung tan-aw ninyo na naa na sa inyong guide or kursunada ninyong kombinasyon na, pwede ninyo patdan mga boss ha. So ugma duda ko ang mga combination ugma kay mga kuan, mga high number. Kay tanan karon ang nigawas kay puro mga ano, mga low number karon ang nigawas. Basin ugma mga high number ang kuan, mga matataas na kombinasyon ng mogawas ani ugma puhon, no. Delikado kaayo. So mangita ko karon og mga kombinasyon. Mag-compute ko. Kana mga boss ha, balikin na ninyo ugma puhon kini kini kini. O katuang ato ang 952. Wa pa ni ka kuan, nabiga pa ng 52. So balikin na ninyo ugma puhon mga boss. Sa mga ganahan ana kanang lima ka combination, balikin na ninyo kung ganahan mo ana, no. Okay? Ako nag-remind sa inyo kana oh. So ato ang kuan, remind po nako sa inyo ano ang ato ang pamintin. Mo niya atong pamintin ha. Sige na ako naghatag sa inyo ha. Pag target og rumble pod mo ana puhon, atong pamintin na siya. Sa mga ganahan lang ha. Okay? Karon mag-advance na ta at hatag regalo. Okay, so good na ta no. Regalo advance ni mga boss ha para ugma puhon. Atong regalo ugma puhon kay sa mga ganahan lang ani 9 4 5. Ngano man gisigaan ako nagbalik-balik sa inyo ha boss og hatag. Kay tungod lagi super hot na kay ni. O mo ni ha. 9 942 versus 672. Why? Mo na ang iyahang syndicate mga boss. Ha? Syndicate na niya mga boss ha. Okay? Syndicate sa 475296. Okay, screenshot mga boss kay atong burahon. Okay, next na to kay special, special Special combination ng mga boss ha, ako lang gi-shortcut. So atong special combination kay mo ni siya. Ako na po gibalik og hatag sa inyo ha, no? Versus 930. Pag target rumble mo ani ugma puhon ha, mga boss. Sa mga ganahan lang, no, sa mga ganahan lang ba. Wa tay pugsan na mga boss ha. Sa ina na sa inyo ha mga boss kung iyo ni padda natong akong gipanghatag sa inyo ha. Basta ako naghatag lang ko sa inyo og guide mga boss. Karon kung makasabay mo sa atong mga guide or mogawas sa atong mga guide, congratulations sa inyo ha, mga boss. So muna to ang special combination para mapuhon. Okay, na ako i-explain sa inyo karon mga boss tana. Wait lang ha. Pagkatapos na atong hatag, special ay partial na ta. Ato ang partial ug mapuhon mo ani. Wala na tayo pa bonus, no? Partial na lang, partial combi na lang niya to ang kuan. Ang pabonus nato ugma na puhon sa pahabol kung naa man gitay kombinasyon na angayan ba, no? So mo niya to ang partial combi. Why? Ngano man gibalik na pud nako kay nagpakita na pod. So kini gyud super hot na gyud ni nganong di makagawas dayon ba. Daghang gyud siguro gamitin ani ba. So muna mga boss, 313, 713 og 862 versus 862. Okay? Na ako i-explain mga boss kini. Okay, screenshot ni mga boss, screenshot. Kani explain na ako sa inyo. Oh. Okay, 6 0 6 4 0 4 1 5 1. So, tingnan niyo po mabuti mga boss, oh. Kahapon, lumabas na yan kahapon. Okay? Kahapon, di ba? Hindi pala no isang araw, nung Pizza Gis pala lumabas to. Sorry, sorry. So, 2 p.m. to lumabas ha, ang 615. Tapos ito, 9 p.m. So, ito, naka-pattern siya, mga boss. Naka-pattern ang, ito, naka-pattern yung, itong ano, 604. Naka-pattern siya sa 5 p.m. Baka, basig mo sunod mga boss sa 5 p.m. ay mo kumpiyansa ha. Kay super hot na ning kombinasyon na mga boss. Basin yag mosunod ni sa 5 PM. Basta mo pattern ba sa 5 PM. So respeta rin na ninyo ha. 604 versus 159. Okay? Muna iyahang kombinasyon mga boss. Og sindikatohon man gani na siya mga boss. Syndicate ana kay 9 9 1 7.
Muna yan syndicate mga boss, 917 kung sindikatuhon man gani na siya. So mura na mga boss atong advance ugma pohon para sa adlaw sa Friday og bulan sa September 13, 2024. Okay, sa mga wala pa subscribe sa atong YouTube channel, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo sa upload nato kada adlaw mga boss. Okay, pakipindot na po sa bell button dyan mga boss. And then i-all nyo po yan. Okay? Bili ko yung like mga boss ha. Og daghang salamat sa inyong tanan sa solid na nagsuporta sa BOSSREN3DVLOG. Thank you, thank you so much sa inyo mga boss. Okay, good night and God bless sa inyong tanan. Amping mo kanunay mga boss. Good night, bye-bye po.